Sa Q C P U, ganap na ikalabing tatlo ng Nobyembre, naganap ang Sports Fest, na kung saan kasali sa paligsahan na marathon sina J M at Dha na matalik na magkaibigan. Sa pagsisimula ng marathon, pumwesto na sina J M at Dha. Nag-umpisa na ang pagtakbo. Ready, get, set, go!
Ready, get set, go!
Sina J M at Dha ay sabay nang nakarating sa isang challenge na tinatawag na Tanong ko, sagot mo, dalhin mo. Na kung saan isang challenge na may nakahandang tanong na sasagutin mo at dadalhin mo ito sa coordinator na si jessea. Ang tanong ay, Who is your first kiss? Sa di inaasahang pangyayari, sabay ni Dha at J M hawakan ang ballpen para isulat ang kanilang sagot. Flashback. Sa Upark, habang nakaupo si J M sa isang bench, dumating si Dha na may hawak-hawak na bottle of mineral water habang umiinom. Pagkakataong iyon, nakita niya si J M na nakaupo. Niyaya ni Dha si J M na uminom ng tubig at sakto naman na nauhaw ito. Pagkatapos uminom ni J M, umalis na si Dha. Sa pag-alis ni Dha, naisip ni J M na si Dha ang kanyang indirect kiss. Iniwan ni Dha si J M at patuloy itong naglakad palayo habang umiinom ng tubig. Saka niya naisip na si J M ang kanyang indirect kiss. Sa pagpapatuloy ng kwento, dahil nag-aagawan ang dalawa sa iisang ballpen, binigyan ng coordinator na, na si jessea ng isa pang ballpen para ito'y di magkagulo. Sabay na nagsulat ang dalawa at pagkatapos nito ay binigay nito ang sagot nila sa coordinator. At oras na ito ay sila'y patuloy na tumakbo. Sa pagtatapos ng paligsahan, natuklasan ni jessea na coordinator na ang sagot ni J M at Dha ay ang isa't isa. At doon nagtatapos ang aming kwento.